Guys, pagdating sa produktong ukit, sikat na sikat ang bayan ng Paete sa Laguna. Diyan mo matatagpuan ang mga pinakamagagaling na mang-uukit.
At talaga namang mamamangha ka sa artistry ng carvers sa Paete. At sigurado rin ang quality ng kanilang mga ginagawa.
Tulad na lamang ng gawa ni Jose na isang carver na talaga namang pinag-uusapan ang kanyang mga gawa. Kaya yan po ang alamin natin. Let's watch! Kilala ang bayan ng Paete, Laguna pagdating sa industriya ng pag-uukit. Katunayan, binansagan nga itong the carving capital of the Philippines. Sa lugar na ito matatagpuan ang mga pinakamagandang art pieces na kalimitan ay religious items. Pero sa pagdating ng panahon, unti-unting lumamlam ang industriyang ito. Lalo na magkaroon ng pandemya. Pero nitong lockdown, may isang mang-uukit mula sa bayan ng Paete ang pinag-uusapan online. At siya si Jose Togano Jr.
Eh, namana ko na po sa aking tatay. Yung tatay ko po, mag-ukit po talaga. Eh, lagi po siya sama sa kanyang trabaho. Eh, yung kanya pong inuukit, ako po naglilinis.
Mabusisi at matagal ginawa ni Jose ang kanyang obrang tricycle. Sa dami ng detalye, inabot siya ng halos isang buwan upang matapos ito.
Noong una po, ay nahirapan po ako. Matagal ko na nagawa yun. Siguro po may isang buwan ko rin nagawa yun. Inusisa ko po lahat ng detalye ng tricycle. Ginagaya ko po yun. Picture. Nagawa naman po ng maayos. Pin-upload ko po sa Facebook. Tapos po noon eh, marami na pong nagme-message sa akin, papagawa. Kung ano-ano, mga karakter, mga ganyan po.
May tricycle, may Goku ng Dragon Ball Z, si Wonder Woman, pati si Marvin the Martian ng Looney Tunes nagawa rin niya. Kaya naman ang kanyang mga customers tuwang-tuwa nang ito'y makita. Sa ngayon, itinuturo din ni Jose sa kanyang anak ang art of carving. Gusto kasi niyang mapanatili ang kaalaman ng pag-uukit sa kanyang pamilya.